What's up mga upland kabukid? Nagpaparotor po ako ngayon dito sa tataniman ko ng sibuyas. Ayan. Hahalo ang hinahalo po namin para masuid ko. Tapos nangyari po yon, saka po rorotorin uli. Kasama ko po yung pamangkin ko. Ayan, nagro-rotor. Si Balolong. Ito na po ang pinag-rotor ko <clears throat> para ma-video po natin. So, fourteen days pa lang po halos yung punla ko kasi, pero isasalang ko na po siya mabuti para may maganda po ang pagkakatanim. Ayan po, nagro-rotor. Uh, siguro mga thirty minutes po siguro o isa't kalahating oras na yun bago matapos ito. Uh, ayan. Pag di po namin natapos ngayon, babalikan po namin bukas. Uh, ayan po siya. Ayan. Malolobat pa naman po ito sa cellphone ko. So, so dito na lang po. Uh, salamat po sa mga nag-subscribe at sa hindi pa po nagsasubscribe sa aking channel. Uh, don't forget to like and subscribe and share sa aking mga video. Maraming maraming po salamat. Bye!